Tila masyadong masalimuot itong usaping uh, sa operation ng Supreme Legacy Construction Incorporation na siyang nagluluto o nagpo-produce ng aspalto. Napakinggan na rin po natin ang reklamo ng mga residente ng Sitio Sapang Palay, Barangay Central. Napanood na rin natin ang sagot ng Sangguniang Bayan sa pamamagitan ni Konsehal Jezreel Kakayurin. Gayun din naman, napanood at napakinggan na rin naman natin ang panig ni Barangay Central Barangay Captain Orlando Lasuaro. At ngayon naman po, mapapakinggan pa rin natin ang reklamo uh, mula sa isang Florence na isang ina at ang paliwanag ng Supreme Legacy Construction Incorporation Secretary Eunice May Quilarto. Pero bago yan, paki-like, follow, and share ito pong ating uh, F B page at YouTube channel. At para sa ating special report, panoorin at pakinggan hanggang sa huli ng ating panayam. Ano po yung inyong uh, ano rito, uh, nais iparating o nararamdaman at uh, nais na ipahayon sa ating uh, mga kinaukulan?
Ang nais lang po namin na sana po ay matulungan kami at dinggin ang aming mga panawagan na na matigil na po yan. Kung sakali mang hindi mabigyan ng, nila ng solusyon, dapat po mawawala na yan. Kasi hindi naman po dapat yan sa mga kabahayan pinapatayo, dapat po yan sa mga walang tao. Kasi napakadelikado yung chemical na malalanghap ng mga tao dyan.
Ano po yung nalalanghap ninyong chemical na binabanggit po ninyo?
Yung amoy po ng aspalto, yung parang gumang sunog na parang amoy lason, yung ganun po.
Ano po? Yung parang amoy?
Yung amoy ng aspalto po na parang amoy lason po na gumang nasusunog po.
Gomang nasusunog, yun ang naamoy ninyo uh, dito.
Opo.
Tuwing ano po yan pag nag-ooperate?
Tuwing maga po, tapos kapag umandar na po, nawawala. Tapos pagpapatay na naman po nila, nag-aamoy na naman po siya.
Mm-mm. Mm-mm. Ngayon, uh, ano naging epekto sa inyo ito na sa inyong uh, kalusugan na sinasabi po ninyo dahil mabaho nga?
Yung ubo po namin, opo, ubo at sipon po.
Uh, nagkaroon kayo ng mga ubo.
Tapos yung ubo po namin, matigas po na masakit po sa lalamunan.
Masakit sa lalamunan yung ano, yung ubo ninyo, ibig sabihin parang tuyo.
Ubo po namin. Opo, na natatakot din po kami baka magkaroon kami ng mga hika.
Nagpa-check up na ba kayo sa
Hindi pa po kasi wala po kaming pampacheck up.
Mm, okay, wala kayong papa-check up na rin dahil siyempre sa hirap ng buhay ngayon, ano po?
Opo.
So itong nararamdaman ninyo, pag tumagal ba ito dito, yung amoy na nararamdaman ninyo at hindi nila inasikaso, ano po ang uh, pinaka-ultimatum na gusto nyong mangyari?
Ay, natatakot po kami kapag tumagal po yan dito. Kasi mahirap na nga po kami pa, bago magkakaroon pa po kami ng sakit.
Mm. Okay, panawagan po ninyo sa kapitan.
Ah, sana po matulungan rin po kami ni Kap na mawala rin po yan.
Yung amoy.
Opo.
So aware po ba kayo dito sa mga natatanggap ninyong reklamo mula sa ating mga uh, kababayan dito sa paligid ng uh, Sapang Palay when it comes to dito sa operation po ng uh, Supreme Legacy?
Um, opo, since nag-hearing po kami last week po, dun sa Sangguniang Bayan po sa San Jose po.
Mm-mm. So ano na pag-usapan po doon?
Um, we have three recommendations po, which is uh, first recommendation po sa working time ng aming um, business po.
Mm-mm.
Uh, they only allowed us to operate from five A M until six P M. The second one po is uh, we should provide the concrete wall for our generator because it, uh, the, the main noise po ay nanggagaling po sa aming generator po.
Mm-mm.
The third one po ay we will also, also buy um, vacuum po for the smell po na para ma-vacuum, ma-less po yung amoy na naaamoy po ng ating mga kapitbahay.
Vacuum, ano yung, so yung, yung vacuum na yon ay uh, enough na ba para i-absorb yung uh, amoy na binabanggit po?
Yes po sir, kasi yun lang naman po talaga ang pinaka-main reason talaga ng bukod dun sa maingay po, uh, agreed naman sa, sa maingay talaga, kaya po binigyan kami ng working time ng five A M until six P M po. So okay na po kami doon sa ingay na po na yun.
Mm-mm.
Ang talagang nirereklamo po nila sir talaga daw ay yung amoy po. So yun po yung suggestion nila at saka po ng mga Sangguniang Bayan staff po.
Nakausap niyo ba yung uh, mga uh, community dito? Yung mga uh,
Yes po, doon po mismo sa aming hearing sa Sangguniang Bayan office po.
mm-mm. So ano nang naging pag-uusap na po doon?
Yun nga po yung tatlong recommendation po na bini, um, yun po yung tatlong recommendation binigay sa amin to operate po dito po.
Yun na nun. Yun ang Okay. So yung nababanggit po ninyo na uh, pagpapataas ng wall, no, para at least ma- ma-avoid yung ingay, uh, ongoing po ba ito?
Yes po. Ah, ah, sa harap po natin yung ngayon po naggagawa po sila ng para sa tie beam na po.
Kailan ang target ninyo matatapos po ito? Mm-mm. Mga target niyan, mga kailan matatapos?
Since three weeks from now po, sir.
Uh, three weeks from now. Tapos,
Ah, it depends pa po yan sa weather kasi di na, di naman natin alam yung mga weather conditions po.
diba, sa bagay, hindi naman pwedeng mag magsimento kapag umuulan eh, no?
Yes po, yes po.
O may bagyo. Okay, pagdating naman po dito sa vacuum, kailan po ito inaasahan?
Um, we have agreed last time po, it's, uh, it's only two weeks po. Pero ngayon po, pinag-aaralan po kasi yung talagang kung anong proper na vacuum yung ilalagay po dyan since ito nga po industrial po.
Mm-hmm. Bakit may iba-iba bang mga vacuum yan?
Um, yes po. Hindi po sa typical na vacuum lang na kagaya po nung Pang-vacuum lang ng amoy o kaya yung vacuum, we have different types of vacuum po.
Mm-mm. So, ang ilalagay dyan yung base doon sa magiging recommendation ng, oo.
Vac- yes po, yes po. We need a technical po para po mag-inspect po ng ganyan po.
Mm-mm.
Uh, although they already have given us enough time, only two weeks po, pero we are also asking for their consideration po na baka ma-extend po kasi kailangan po talaga ng technical para mag-inspect or mag-check kung ano talaga ang the best way to less the smells po.
Okay, sa mga papeles naman po tayo, no? According doon sa ano natin, sa interview na nakuha ko rin, ano, information na kay makailan lamang kayo nagkaroon ng E C C, no?
Yes.
Itong September thirty, I think.
Mm-hmm.
At meron kayong violation aside from that. Uh, nagkaroon kayo ng tinatawag na uh, yung nauna yung Martes doon sa Miyerkules, or in the, sabi nga nauna yung karitela sa kabayo.
Yes po. Yes
Parang ganon. So nagbayad kayo ng fifty.
po.
fifty thousand. Nagbayad kayo ng uh, penalty about that sa Mines and Geoscience.
Um, yes po. Yes po. Um, aware na, aware naman po kami doon sa penalties na talaga po. Since na, yun na nga po yung sinasabi nila, nauna yung kaba, ah, nauna yung kalesa sa kabayo.
Uh, yun, yun. Uh, nauna yung kalesa sa kabayo. Okay. So na since nakatanggap na kayo sa September thirty ng uh, E C C, which the yun ang unang-unang dapat na meron kayong uh, uh, i-secure, no? So sa ngayon, ano nang status ngayon pagdating po sa permit sa uh, munisipyo? So uh, nag-ooperate kayo ng wala kayong mga permit like uh, uh, clearance from M P D O, mayor's permit, so mga ganon. So wala pa po kayo ngayon nun.
Actually, sir, we already have an application, but we have, yes po, we already have an application po.
Ah, may application. Okay, sige.
But we have a lack of documents po, which is only one documents po, the land title po, which uh, um, because po the owner of the previous owner of this land po ay deceased na po. So it's very not easy for us to process that one po, the land title. But already submitted to the B I R, sir, already have an acre also.
Oh, ka- Oo. Pero yung pagdating sa ano po, sa land title, it was uh, grant, no? Pero wala pa naman ang confirmation ng provincial government about that na yung inyong land title, bukod na ito ay dati nasa agricultural, and then uh, an ordinance was passed uh, para dyan at maging commercial or industrial ito, but it seems na nasa ano pa ito, nasa Sangguniang Panlalawigan pa para i-review, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Industrial. Mm.
Tama ba, oh?
Yes, uh, they already, ins- the, their provincial already inspected earlier, sir.
Oo. So ano ang
Um, to, um, By tomorrow, so I'm going to central office to pass po the documents for the land conver- conversion po.
Hmm. So anong masasabi po ninyo dito sa na dapat hindi muna kayo mag-operate, mag, mag-start ng operation dito, even na dapat hindi muna kayo magpaandar nga ng, uh, ng mga makina. So ano ang komento po ninyo dito?
Actually, sir, eh, hindi ko po yan masasagot since empleyado lang din po talaga ako.
Opo.
Sumusunod lang po ako sa utos ng nakakataas po sa amin.
Ayun. Ang pangalan po na nakatataas sa inyo, di ba taga Pampanga ang may-ari, ang, ang nagpapalakad nito?
Yes po, um, this is corporation po, sir. So, pwede bang hindi ko nabanggitin yung pangalan niyo?
Ah, sige, meron naman na ako noon.
Um, sa Supreme, um, from our company po, Supreme Legacy po na nag-ooperate po or which is sa aming manager po.
Oh.
So, ayoko lang po madawit yung pangalan nila, boss, na i-public, i-public din po.
Ah, yes, okay, okay, okay.
So,
Oh. Ah, ngayon, ay ito bang uh, yung isang kumpanya na uh, ito Blue, um, ano yun?
Supreme Legacy po.
Oh, Supreme Legacy, pero may isa pa, yung Max, ano ba yon?
Ah, Unimax po, siya po yung owner ng lupa, sir, which is, ah, nag-rent po kami sa kanya ng lupa.
Unimax? Ah. I-clear ko lang ha, i-clear ko lang. Yung Unimax, siya ang bumili dito sa lupa ng dalawang lote, di ba?
Yes po.
Tama. Binili ng Unimax yung dalawang lote, no?
Opo.
Na on process na ngayon ay para maging ito kasi dating agricultural, ngayon ito ay uh, industrial because of your application, ano?
Yes po. Yes po.
So kayong Supreme Legacy, ito yung umuupa ba sa
Yes po, sila po yung nagdo-, naggagawa ng business ng as which is asphalting po and stone crusher plant po.
uh, yeah, para maliwanag, ano?
Mm.
So yung Supreme Legacy ay umuupa lang dito sa Unimax.
Yes po, yes po. Ito lang po, itong crusher po namin use lang po sa project ng asphalting po.
Wala rin.
Hindi po kami nagbebenta para sa ibang tao, nagsusupply, wala po.
Ah, okay. So yung sa Calintaan ba, kayo rin ba yon? Calintaan at saka Sablayan?
Yung nag-asphalting po ba?
Oo, sa Palto.
Yes po, sa company po niya.
Ah, isa rin.
Yes po.
Ah,
Yun po yung ongoing projects po ngayon ni Supreme Legacy.
ayun, okay, sige. Nasa iyo po ang pagkakataon po uh, para uh, may paliwanag pa sa ating mga uh, yung nakapaligid dito at saka sa mga tao para at least maunawaan pa rin yung inyong uh, uh, kumpanya, yung paggagawa nitong aspalto. Sige po, nasa inyo po ang pagkakataon.
Doon lang po sa mga nagrereklamo. Sana naman po, pag nag-ano kayo sa social media, huwag na sanang mandamay ng ibang tao kagaya, eh, kagaya po ng ating kapitan. Kasi yung kapitan po naman natin, eh, walang ginawang masama sa, walang ginawang masama. Although nung hindi naman din po siya nag-agree sa amin, nung una against pa nga po siya. Kaso in-explain po namin sa inya, sa kanya po yung, um, dalang project ni Supreme Legacy ng asphalting, which is, um, national project po ito ng D P W H po, para sa taong bayan din po ito po.
Na i-clarify ko lang din po yung name ni Kap, kung ano, hindi po ako kampi sa kay Kapitan, which is um, binibigyan ko lang din po ng clarification yung campaign namin na wala po kaming binibigay na pera kay Kapitan po. Na yung nasa po sa seventy thousand daw po or fifty thousand para sa anak, wala po. Wala po kaming kahit anong binibigay kay Kapitan. Sa laptops po, laptop po, meron po kaming inisyu sa barangay pero hindi mismo personal use ni Kapitan. Tulong po yun para sa barangay, para sa pag-i-encode po ng kailangan nila. Yun lang po yun. Then sana din naman po sa mga kapitbahay namin, maunawaan po ninyo na um, although aminado po akong medyo maingay yung aming operation sa umaga. Siguro naman po, uh, tolerable pa naman po yung ingay since nasa highway din naman po sila. Mas malakas pa nga din po yung ingay ng mga sasakyan. Sa amoy naman po siguro, uh, nagpunta na yung ilang, ilang staff na ng munisipyo, Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlalawigan, nandito na po sa amin, nag-inspect na po. Meron pa nga po ibang nag-inspect na hindi namin alam kung taga saang department po. Ini-inspect nila kung anong may amoy daw po talaga. Ang sinasabi nila, wala silang naaamoy. Meron at meron konti, pero uh, um, five seconds lang, pero hindi yung tuloy-tuloy yung amoy niya.
Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating Mararo at Your Service F B page at sa ating YouTube channel R M N Radyoman Marcelo Raro. Muli, maraming salamat. Ako po, Mararo at your service.